Pantay.
Yan guys, nagbili sila sa SM ng ano tawag dito?
Igutin mo.
Ha?
Blocks.
Blocks. Yan, yung blocks guys. Lalagyan pa pala ng ano yan oh, ito.
Di kasi
Ayan oh. May papel dyan, son. Lagyan ng mga ABC. Sticker, yan.
Ah, oo.
Yan guys, maglalagay sila ng ABC dito sa ano, yan, sa blocks.
Wow, so good.
Yan.
So good, guys.
Yan.
Papa, ano yan?
Sticker.
Sticker? Papa! Papa,
Yan guys, ang stickers.
Tawa, Papa!
Yan, isa lang, isa lang.
Yan, ididikit nyo yan, isa-isa. Didikit nyo dito, ha?
Ako.
Gayahin niyo pa, gaya mo ito,
Ayan oh, gayahin nyo to. Ayan, nakalagay dyan.
Hindi, yung ano, pagbuo.
Okay.
Bubuuin pa May ano din pala eh, may
Yung pagbuo.
Ma, wala sticker?
May gulong yan.
Bebe, teka lang.
May gulong yan, Stone. Eh, symbol mo.
Ano, turuan ko kayo, assemble natin. Huwag mo na halo doon kay area na.
Yan.
Akin to.
Sa paa, ay sa ano, baba.
Oh, mayroon ka rin yan. Oo, mayroon ka rin.
Mamaya, mamaya.
Akin. Huwag na may gulong.
Kailangan ka sa matanda.
Madami kini.
Bubuin nga natin.
Ito pa na to.
Gusto mo buuin natin.
Papa na to.
Mamaya na si area.
Ah, para ito?
Buuin nga natin.
Sa papa? Sa mama?
Para hindi kayo maghalo.
Pata!
Yan, dyan sa'yo, dyan. Uy, uy.
Oo. Opo. Oh, bubuuin din yan ni Papa mo. Magantay ka. Opo. Yan, ganda.
Pakita ko lawan ko.
Oo.
Guys, kata ko lawan. Ito. Mama, dito.
Oh, vlog ka na, vlog na.
Hello. Hello.
Sabi mo. Oh, vlog ka na. Sabi mo, guys, ito po yung aming laruan, bili ni Mama.
Oh.
Sira itong
Mama! Ma! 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 Ma!
Oh,
Kiss mo na. Asan yung kiss ni Mama? Opo, asan yung kiss ni Mama?
Oh, kiss mo na kay Mama kasi bili ng laruan.
Asan yung kiss?
Oh, flying kiss. Oh, kiss.
Huwag mo halo, mamaya, mamaya.
Wow.
Kiss.
Huwag mo
Kiss pa.
Oh, kiss na muna.
Asan kiss ko?
Aday!
Okay, ang galing-galing naman.
Yan. Love, love, Mama, no?
Ah, pasasabihin.
Thank you.
Didi.
Thank you.
Sheshe.
<laughs>
Nagkakainis eh.
Sheshe.
Sheshe.
What is this, Sheshe? Ano yan?
Opo.
Thank you, Sheshe.
Teka lang, bebe, wait lang.
Didi.
Bubuin muna natin.
Yan, guys, binubuo na siya.
Wow, kala ko.
Nilagyan na ng gulong. Ay, pwede yung
Ma.
Certain put
car.
Ikaw, ano sabihin mo?
<laughs> Dede.
<laughs> Mahal nung ano no yung sa kanya.
Oh.
3, ano, 3.5.
Oh, baka malapit kay bebe, magkukulang yung parts niya sa'yo.
Yung buo. Dito. Sa Shopee, 300 lang yun. Sa Shopee.
Yan.
Baba! Baba!
Oo, mamaya, baka maghalo.
Huwag mo muna ikalat area.
Baka mahalo, wait lang. Eh, binubuo muna ng papa mo.
Ma!
Kasi bilang yan eh.
Sakto kasi yan eh. Mamaya magkulang yung ano mo. Sige.
Oh, ganda naman ng car. Oh, oh, may train na kayo.
Ito.
Ay, ganda.
Tatal! Tatal put-put!
O, diba?
Ah, may train-train na kayo.
2 in 1 na. Bubuuin mo. Tapos may train put.
Oo.
Mama, ma!
Uy, haba yata yan ah.
Lima?
Mahaba?
Lima.
Oo, lima. Haba yan. Pagaling naman.
Dapat pala ano, no? Eh, paano yun? Hindi naman kasya kasi kung ilalatag mo din yung isa doon. Ma, kung ilalatag mo yun, malaki din yun eh.
Ah.
Bebe, huwag kang malikot.
Yung,
Yun o, yung tren na yun.
Arian, mamaya ka na. Wait lang.
Oh, yun eh.
Wait, bebe, huwag mo ikalat.
Mama! Ito magluto.
Tama ba?
Ay, lalatag mo yan lahat.
Apat.
Ang
Apat ba?
No!
dami-dami ng laruan dyan.
yun nga sa labas dyan.
Apat.
Gawin natin
Dati
Apat, Papa.
laruan.
titingin lang ng blocks. Ano na yung mga nabi.
Papa, apat.
Ayun.
Oo, wait lang.
Iba pa yan. Ito una. <laughs>
Yeah, na ako put-put.
Yan. Yan. Ang ganda naman yan.
Mamaya nga, papa na yan. Tingnan, panoorin ko kasi yung video doon sa kanina.
Mahaba na oh. Ha?
Panoorin ko yung video kanina.
Ba't ganun? Reject tong isang gulong, oh.
Bye, ma.
Mamaya.
Tiro.
Hindi, reject yung gawa, oh. Hindi siya nabilog na. Kaya mo na, hindi na nabilog eh.
Ito.
Ano ba yun?
Yung isang gulong, oh. Reject.
Ano, paano yan, Day?
Kaya mo na, di naman umaandar yan eh.
Sana, hindi na mababalik yan.
Ah.
Hindi na man.
Di umaandar yan, display lang yan.
Pero kumpleto naman ang gulong.
Kompleto naman.
Ah.
Yan lang isang hindi. Kaya mo na, gugulong pa rin yan.
Papa! Papa!
Gugulong pa rin yan.
Ang ganda naman ng train-train pot-pot na yan.
Teka lang, ginagaya ko nga, bebe.
Ma!
Oh, ganda. Ang kakapal pa no, ang ganda ng quality na sa SM, no?
O, di ba, buot oo. Kaysa yung isa.
Hoy, teka lang.
Kaysa yung isa yung ano, bili.
Para iba pa rin yung SM sa mga Shopee, no?
Like,
Hindi, pareho lang yung blocks kanina na gusto mo.
Oh, teka lang. Hindi yan, hindi yan dyan.
Eh, maliit yun eh. Kung ganun, pareho.
yan?
Ay, tama, dyan yan.
Ano lang. Mas maganda yun. Buti na kinuha natin. Mas mura pa. <laughs> Eh, dun magkano din yun.
Oh, tama ba?
Wow, that's so good food!
Tapos, lalagyan siya ng mga liter, number 1, tapos ABC, mga ganyan.
Ma, akin. Oh, ma. Abot mo.
Na?
Hindi, violet.
Ito yung kay Thea. Ito naman yung kay Thea.
Luli.
Dali, sama mo si Thea.
Ito yung kay Tia eh.
Ito yung kay Thea.
Kaya?
Mm. Ma! Oh!
Ayan ang kay Tia. Ganda-ganda naman yung kay Tia, oh.
Wow, train!
Di ba? Ang ganda kay Tia, oh.
Kulang ng isa. Apat.
Yan.
L7. Apat nga lang.
<laughs>
Apat?
Ayan ang kay Tia.
Ay, oo, apat lang.
Nasa kay siya, oh.
Lang. Mama, apat lang.
Ah, ganda ng
Pero sa picture,
Nasakay siya
sofa
lima eh.
sa rabbit.
mo.
Rabbit na?
Sopa niya pala to, sopa.
Oh, <laughs> sa kanya yan.
May sopang bilat.
Ano. <laughs>
Pate!
Green, green.
Ito green, green.
Oo, apat lang.
Ayaw niya. Maglaro na maglaro.
Mama, apat lang.
Apat nga lang nakalagay sa ano. Ayaw mo na, bebe.
Apat lang tapos pataasin yata yan.
Mama, apat lang.
Hindi, gagawin ano, yung parang daan, ano yun? Yung parang may arko yung gano'n, yung sobra. Yung ganito, nasa na yun?
Opo.
Ayan, yung parang ganyan eh.
Ah, oo.
May orasan siya.
Opo.
Ayan siguro yung kalahati na yon. Yung kalahati, yun ang ilalagay sa taas nun.
Mm.
Lalagyan ko blue.
Ba't ganun? Lima yung sa picture, tapos apat lang na nakalagay.
Wow, train!
Kaya mo na yun.
Ganun siguro.
Oh. Teka lang. Ibang kulay na lang.
Gataas-taas naman yan.
Akin tayo, children.
Kulang nga isa.
Mm-mm.
Ayaw mo na, oh. Ah, okay na. Lalagyan na ng sticker.
Wow, ganda naman ng train. Ay, train, train, pot-pot na sila.
Tapos gagawa tayo ng ano.
Haba-haba pa.
Gagawa tayo ng parang daanan.
Ganda nga mag-display mo.
Sobra.
In.
Oh, ganda nga display yan. Yo, di ba? Galing-galing nga. Kailangan mag-aral ng mabuti yan. Ha?
Yan. 1, 2, 3, and 4.
Yung luto-lutuan na lang yung ano, mas malaki.
Kulang pa isa.
Hmm.
Sakto.
Yan, yan gagawin naman ng kanilang daanan.
Yan.
Daanan? Ano ba <laughs> tawag dyan?
Wa!
Kulang. Ay, hindi nga makatatayo ito.
Tagal ulit, Papa. Papa, tagal.
Wala.
Papa, tagal man.
Uy, ma!
Ah.
Mamaya andyan na si Daishi. Masaing pa ba ako?
Papa, Mama, Papa, tagal man.
Tanggal?
Oh.
Saan?
Eh, ikabit mo eh.
Ito. Ito.
Ikabit mo.
Ito, sa baba.
Ah.
Hindi, sagad mo na lang. Hindi pala matatayo yan, be.
Kita mo.
Kita mo?
Videoan ko lang itong isa to.
Wow, train! How you go train?
Teka lang, gagawan nga natin ng ano eh, daanan eh.
Wow, train! Kaya ay wala.
Hmm.
Train put put.
Kasya na ba? Tignan mo nga. Oo, di ba?
Acha.
Kasya na.
Ayan.
Acha.
Hmm.
Oh,
Train, train.
Yan.
ganda. Oh, ganda naman ng trin-trin put-put niya.
Dali, oh, dali. Ganun. Tapos ikot ganun, oh. Masikip pa eh, oh.
<laughs> Oh, tatampo yung isa. <laughs> Tatampo yan?
Hindi, gawaan din yan.
Gagawa kita. Akin na. Akin na, tatampo.
Ayan na naman kay Arian.
Batan ko. Batan ko lagay.
Ha? Dito, dito.
Ayan kay Arian. Ganda naman yan.
Yan, yung sobra. Lagyan mo na lang yan.
Yan. I-ano mo.
Tatampo.
Ano yan? Tama na yan. Natagawot na ano mo yung isa.
Tatampo yan? Pangit. Teka lang, ito na nga.
Ayan na, oh, ayan na. Gagawa na tayo. Gagawa.
Tigas.
Ay! Wag ganyan.
Ito na, ito na. Gagawa na, gagawa.
Gagawa na? Tayo naman. Oh, ito na yan.
At sticker ko.
Oo.
Oh, gagawa na. Kasi nga hindi pa tapos kay ate, kaya nga ginatapos yan. Tapos ikaw naman gagawaan. Di ba na?
Ah, saan na yung
Na?
Ma, kaya ay apat.
Ayan oh, ganda naman yan oh. Oh, di ba? Trin, trin, foot, foot kayong dalawa. Yay! Yay! Foot, foot, trin, trin, foot, foot. Yay! <laughs>
Dagdagan mo na lang yan, Astrid.
Yay!
Yung sobra.
Yay! Asan na? Ito yung sticker mo. Oh, sticker mo yan.
Mamaya pa.
Ay, hindi, kay Astrid yan. <laughs> Yan, ito yung kanya.
Kanya yan? Ito sa'yo, oh.
Ito yung sa'yo.
Oh, yan. Tago mo yan.
Ma, sunod natin yung piano na malaki.
Piano? May piano naman dyan.
Yung malaki.
Magagana pa yan.
Yung piano ilalagay doon. Hindi, ano, yung ano naman, yung aeroplano, yung helicopter.
Okay, Daishi yan.
The remote. Hindi na yun maglaro si Daishi.
Ako yan pa.
Yung helicopter na the remote.
Ikaw, yay!
Hindi kailangan kasi may mga panlalaki doon. Hindi naman lagi siya.
Ganyan, oh. Pwede naman pa ganyan eh. Hindi ka mahirapan.
Buo pa yung baril-barilan ni Daishi dyan eh.
Reject ko nga yung isang gulong.
Yeah.
Reject yung isang gulong.
Wow!
Doblehan na lang natin yan pag ano, be.
Ba, bakit ay na ba?
Oo, ganyan.
Tapos lalo, araw-araw mo sila bibidyoan
Bakit ay na?